One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Wednesday. So, happy Wednesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. And then, of course, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. At saka syempre sa mga bago nating subscribers, hello sa inyo lahat. Maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa Mama Sam Vlog. And then of course sa mga makasolid na makamama Sam na grabe ang suporta at pagmamahal na binibigay nila sa atin. At ayan nga, busy-busy sila sa comment section. Kaya naman, syempre may bago na tayo listahan. So, shout out tayo sa mga masipag mag-comment. So, andyan dyan si Claire Ingles, Don Gailawan, and then Gervan Verano, Christopher Hiso, Lara High Five Key, Robert Casañas, Yaya Mohammed, shout out, syempre, Cesar Año Nuevo, Ed Hee, Russell 2016, Victa Deyot, maraming salamat, Snake Jam, thank you, Games Baluyot, Pretty Boy, Drake Magic, syempre nandiyan dyan din sila Dimple Chinito Vlog, Anthony Banta, Dennis Castillo, Barbet Elizalde, Patrick Sunonawa, at saka syempre si Daddy Eddie. Maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal. And then, of course, gusto ko rin mag-shoutout kina Ronnie Guevara, Ricardo Jr. Kinyusala, maraming salamat. Robert Casañas, Ronel Nunez Makatangay, thank you so much. And then Sharon Swasane, hello, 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 thank you so much sa iyo. At saka syempre, baka makalimutan natin si Games Baluyot, 9623. Thank you. Saka si Jesusa Gloria, lagi din yan nakatutok dito sa atin. At saka syempre sa mga suki natin na laging nanonood, kay Jervin and Carlo Magat, thank you so much. Kay Dr. Glenn Pascual, thank you. Ronald Davis, Victor Michael Tanada, Rosario Valendez, ayan, shout out sa iyo. Kay Bobby Rodriguez, thank you. Mads Vlog, thank you so much. Syempre, andyan din si Cornelo Dilag, si Attorney Cornelo Dilag with Maverick, thank you. At saka, sino pa ba? Melinda Martinez, Miriam Melanes, thank you so much. Ayan si Melinda Martinez, talagang laging nakatutok din dito and shout out din sa anak niya. And then, of course, si Brent Baluyot na talaga namang tumututok din dito sa atin. Saka siyempre si Madam Henrietta Soledad at Madam Jenaline Napaton. Shout out sa inyo. At ang nag-iisa na reyna ng kagandahan ng Mama Sam Vlog, syempre, Christine Ann Perez. So yun, mabuhay ka. So abangan ninyo si Christine Ann Perez kasi malapit na siya sumalang sa Binibining Pilipinas 2025. So, yan! At ito nga, syempre, dahil sa pagmamahal at suporta ninyo, kaya naman ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So, para sa una natin chika, sabing ganon, ano nangyari? Wala naman dumating na Victoria sa Pilipinas. Kasi nga napabalita nga, di ba, na darating nga ang Miss Universe sa ating bansa. Pero wala naman dumating kahapon. Ewan ko kung ano nangyari. Anyway, so abangan na lang natin. Baka meron silang ginagawa pa. Abangan natin maybe this week or next week o sa mga susunod na araw. Baka mali yung petsa, ganon. Baka naging busy pa at meron pa silang ibang appointment na ginawa kaya hindi natuloy sa Pilipinas. Kaya abangan na lang natin ang pagdating ng Miss Universe sa ating bansa. For sure pupunta yan dyan. O, di ba? Are you excited? Ako, kung ako sa inyo, ma-excite kayo. At kung may time kayo na pumunta kung saan man yung event para makita ang Miss Universe, ay nako, pumunta kayo kasi talagang hindi kayo mabibigo dahil kagandahan talaga ng Miss Universe. May nagtatanong sa akin, sabing ganun, Mama Sam, may bayad din ba? At magkano? Kasi nga dito sa Thailand, ang event nila noon umabot ng magkano ba? 6,000? <clears throat> Oo. 5,099 baht. So, nasa Philippine money ay nasa kulang-kulang mga 8,000 pesos. Oo, ganon. So, hindi ko alam dyan sa Pilipinas kung free ganda lang. <laughs> Charot. Pero dito, ay nako, may bayad. Anyway, abangan na lang natin kung kailan darating ang Miss Universe sa ating bansa. O, di ba? And then, ayun, so pageant ng mga international pageant, kasado na. Oo, yung mga labanan. So, syempre, ang Miss World, para sa update sa inyo, ang Miss World ay magaganap sa May 31.
And then sa gagawin sa India. And then Supranational naman ay sa Poland sa June 27. Abangan ninyo yan. And then of course, Miss Grand International sa October 18 kung saan pupunta si Christine Ann Perez para manood ng Miss Grand International. Mas pinili niya yung Miss Grand kesa sa Miss Universe. So, yon, pupunta siya sa October 18 dito sa Bangkok, Thailand. And then, Miss Universe dito din sa Bangkok, Thailand sa November 21 naman. And then, sa Japan naman, ang Miss International sa November 27. So, are you excited? So, syempre excited tayo. Ito sa Miss World, sa Miss Supranational, o diba? Kasi mga lalaban sa atin, talagang mga palaban. Katulad na lang dito sa Miss World, Krishnah Gravidez. Tapos sa Poland naman, ang lalaban natin dyan si, tawag dito, sino ba to? Nakalimutan ko. <laughs> So, yan. Anyway, so abangan na lang natin yung magiging compete nila sa international pageant. And mabuhay ang Pilipinas. Sana mauwi nila ang corona. So, 1, 2, 3, 4, 5. Top 5 to. Wala pa yung Miss Earth. Abangan natin yung Miss Earth. O, di ba? At para naman sa sumunod na chika, dating first runner-up sa Miss Cosmo World Philippines, and then naging first runner-up sa Miss World, and then ngayon, Mama Sam, inappoint na ng Universal Woman Philippines. So tingin mo, Mama Sam, manalo kaya si Jasmine Omay sa kanyang magiging laban sa Universal Woman? Well, Jasmine Omay, ang feeling ko magiging first runner-up. <laughs> Charot. Kasi lagi siyang first runner-up. Mahirap yung back-to-back, sa totoo lang, hindi natin sigurado yan. Pero syempre kung magba-back-to-back tayo, bongga, di ba? I love it. So syempre gusto ko rin naman mag-title si Jasmine Omay sa international stage kasi parang feeling ko deserve naman niya ang maging isang international beauty queen. O, di ba? At sa ganda ni Jasmine Omay, Diyos ko, ewan ko na lang. But nandoon ako sa part na tingnan natin kung ano ang laban na gagawin at ipapakita ni Jasmine Omay sa Universal Woman. For now, wala ako masyadong expectation sa kanya, kundi sabi ko nga top 5, okay na ako. Pero kung magta-title, bongga, di ba? Diyos ko, choosy ka pa ba? Basta ang importante ay makalaban tayo ng bonggang-bongga at ayun, makita natin kung ano ang ilalaban niya dito sa laban niya sa Miss Universal Woman. Sasabihin ko sana Miss Universe, o, di ba? Good luck. And then, syempre, Mama Sam, Miss International kasado na sa November 27, Myrna Esguerra, tingin mo, Mama Sam, may laban ba para sa corona ng Miss International? Ay nako, hindi ko pa alam yan. Pero ang alam ko, much better siya more than kay Angelica Lopez. <laughs> Di ba? Parang feeling ko yung beauty niya mas swak para sa Miss International. And then, I think top 5, parang feeling ko kaya niya. Pero yung title, hindi ko pa alam. Abangan natin.
Sa totoo lang, mahirap kasi. Una, hindi naman natin alam pa kung sino yung makakalaban niya. Tapos pangalawa, hindi natin alam kung ano yung pinaghahandaan niya. Pangatlo, hindi natin alam kung ano ba yung magiging eksena niya pagdating sa Miss International, kung magugustuhan ba to ng organization. So siguro nandoon ako sa part na feeling ko naman lalaban naman ang Myrna Esguerra. At feeling ko kakabog naman siya. Katulad ng kay Jasmine Omay, so ibibigay niya yung best niya, eh bahala ang organization. So ganun din kay Myrna Esguerra. At wish all the best para sa magiging laban niya sa Miss International. So good luck. So feeling ko naman may laban. So ikaw ba, feeling mo ba? Ano ang mararating ni Myrna Esguerra sa laban niya dito sa Miss International sa November? Comment below mo yan. And then ito, wow, pang back to back, si Miss Sofia Bianca Santos, ang bagong Elite Philippines, Miss Elite Philippines. So dito hindi pa tayo sigurado kasi wala pang announcement. Pero isa rin to sa mga back-to-back talaga kasi kung si Jasmine Omay back-to-back, ito din si Sofia back-to-back <laughs> din, no, di ba? So tulad din ng sasabihin ko, depende. Alam naman natin kung paano umatake itong si Sofia Bianca. Magaling at talagang alam mo na may ibubuga. At yung ganda niya ay talagang mapapawaw ka. So bahala na sa organization kung ano ang magiging hurado, kung ano ang magiging husga nila dito kay Miss Sofia Bianca Santos, di ba? So sabi ng ganon, pwedeng corona, pwede din namang maka-top 5. Pero hindi ko naman nakikita na may El Tocuyo kasi talagang, ay nako, nag-i-split ang babaeng to. Charot! So, yan! Anyway, good luck, o di ba? So, yon, depende na yan sa magiging eksena nila sa Miss Elite 2025. Okay, so yon. Ito ang sumunod na chika, Alexie Brooks, set na para sa kanyang laban sa Miss Eco International 2025 sa Egypt na magaganap nga next month. So, Mama Sam, anong chika mo dito? I'm so excited for Alexie Brooks kasi syempre medyo matagal-tagal na rin naman itong naghintay. At nakita naman natin na pinaghahandaan niya talaga ng bonggang-bongga ang magiging laban niya sa international pageant. So, ando doon, looking forward ako kung ano nga ba ang mararating niya, kaya niya kaya maiuwi ang corona, pero isa tong hamon kay Alexie Brooks at sana suportahan natin ng bonggang-bongga kasi hindi magiging biro ang laban niya dito sa Miss Eco International 2025. Are you excited for her? Kasi ako, yes. Sobrang excited ako at sobrang kinakabahan ako para sa kanya. O, di ba? So, yon, laban lang. Kaya mo yan, <laughs> o, di ba? Medyo mahirap pero naniniwala ako na may ibubuga.
At ito ang sumunod na chika, Celeste Cortesi, bet na bet daw ni Papa Nawat dahil pinost nga ni Papa Nawat ang isang photos ni Celeste Cortesi and then ayun, nag-assume na ang lahat na bet. Hindi ko alam kung si Michelle Dee ba ang nabebetan nila o si Celeste Cortesi. Pero kung si Celeste Cortesi kasi, nakita naman natin yung ganda na meron ito si Celeste. So parang feeling ko, yes, nagugustuhan to ni Mr. Nawat at parang feeling ko may ibubuga naman talaga. And then nandoon ako looking forward ako kung ano yung ipapakita niya sa mga susunod niyang eksena. Kung ito ba si Celeste ay may plano ba talagang sumali sa Miss Grand, di ba? Kasi parang feeling ko, hindi niya na talaga gusto. Hindi ko rin alam si Michelle Dee. Pero syempre, sana ang magkukumpit dito sa Miss Grand Philippines ay makakuha tayo ng kandidata na, alam mo yon, katulad ni Celeste at katulad ni Michelle Dee or mas higit pa kay CJ Opiaza. And then, ayun, ipatrain nila kay CJ Opiaza kung sino man ang magiging kandidata dito. And then, ayun, laban, di ba? Kasi hindi natin alam. Pero in fairness naman kay Celeste, pag tinignan mo naman, ay talaga namang may ibubuga at kita ninyo, palaban, di ba? Diyos ko, good luck and wish all the best para sa kanya. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Celeste Cortesi, Michelle Dee, and then after, si Yllana Aduana na kaya ang next sa Miss Universe stage? Ayun. So, nakita nga natin na talagang super rampa nga yung dalawa. So, ako para kay Yllana Aduana, why not? Di ba? Kasi iba din naman ang eksena ni Yllana Aduana. Pero, depende, matagal pa yung Miss Universe, sa May 2 pa. <laughs> So, isang buwan pang mahigit ang hihintayin natin. So, siguro mas maganda na abangan na lang natin kung ano ang mangyayari, kung ano nga ba magiging eksena ng mga magiging kandidata dito. Kasi lahat naman kasi lumalaban. And then, nandoon ako sa part na, why not? Bakit hindi? Sexy si Yllana Aduana, matangkad, matalino, maganda. O, di ba? Nasa kanya na yun lahat. Pero nasa judges kasi ng Miss Universe Philippines ang magiging hurado kung sino ang mananalo, di ba? Kaya ayun yung abangan natin. And then, good luck, <laughs> di ba? So, sabi ko nga, eh, kung sa Miss Grand siya pumunta, winner. Eh, wala, nandito sa Miss Universe. Pero yung atake kasi ni Celeste, ni Yllana Aduana, so, parang feeling ko kaya naman niya. Kaya niya manalo kasi magaling nga sa Q&A, di ba? So, alam naman natin na may ibinubuga talaga to pagdating sa Q&A. Kaya, laban yan, di ba? So, good luck, di ba? Hindi natin alam kasi iba din yung mga kandidata talaga ngayong taon na to eh. Sobrang lakas ng atake nila. Katulad na lang halimbawa kay Kay Winwyn Marquez, iba din yung dating. Tapos kay Ahtisa Manalo, si Laguna, oh my gosh, si Laguna medyo nakakatakot din. To be honest guys ha, kung ikukumpara ko yung laban ni Laguna at saka laban ni Yllana Aduana, parang feeling ko si Laguna mas nakakatakot kaysa kay Yllana Aduana. So ngayon sa Miss Universe, ang nakikita ko na talagang naglalaban-laban for the crown, for now ha, for now, si Laguna, si Winwyn at saka si Ahtisa para sa corona. So abangan natin kung ganun nga ba talaga. But for now, sila yung nakikita ko na parang tinitignan na possible na manalo ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. So yon. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So yon. So syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated tayo sa ating mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!